Ganito kami kapag iba't iba ang kinikrave na food, kaya tara, samahan niyo kaming mag-prepare ng aming dinner.
Kanina
Kanina ay tinanong ko ang twins kung ano ba ang gusto nilang kainin.
normal
Normally, kung ano yung kinakain namin, yun lang din yung kinakain nila.
pero
Pero ngayon, ang request nila ay ang kanilang turkey dinosaurs.
kumuha
Kumuha na din ako ng potato na alphabets pang dagdag. Kumuha na din ako ng tray kasi sa oven ko ito lulutuin.
kumuha
So bali, naglagay lang ako dito ng tagdalawa silang dinosaurs.
in and
And naglagay na nga din ako nitong mga letters. Minsan kinakain nila to, minsan naman ay hindi.
kaya
Kaya naglalagay pa rin ako para din masanay sila. And if ever nga na magustuhan nilang itry ulit.
super
Super easy lang kasi kailangan ko lang tong iwan for 20 minutes dito sa oven. Kasi habang nag-aantay din, eh, pwede na ako mag-prepare ng aking namang kakainin.
kasi in
Minsan, bukod dyan, eh, kumakain pa rin sila ng aking food.
at
At ngayon nga, masarap ang aking ulam kasi ito ay tahong. Kapag nasa ibang bansa ka talaga, para-paraan na lang para masatisfy yung cravings mo.
kapag nakita
Nakita ko nga tong mussels na to, tapos nasa garlic butter sauce na siya.
and
And naisip ko, pwede ko siyang sabawan para meron akong sinabawang tahong. O tinolang tahong, hindi ako sure kung ano ba talaga yung tawag.
o red
Ready na nga din pala tong food ng twins.
isa
Isa-isa ko lang tong tinransfer sa plate para maibigay ko na sa kanila.
muntik
Hindi ko pa nga tong makalimutan at medyo nasobrahan ata sa brown. Buti na lang din talaga at hindi nasunog.
buti so bali
Bali, ito na nga yung kakainin ng twins. Nasa taas sila at doon na nga daw sila kakain.
nasa
Kaya tara, samahan niyo kong ibigay na to sa twins.
kaya kada
Ito talaga yung food nila na e-excite silang dalawa.
isa
Kasi ito sa mga naging favorite na nilang kainin.
at kahit
Kahit mainit pa, ayan, walang reklamo.
actually
Actually, minsan kinakain ko din to. Masarap talaga yung lasa niya, mas masarap siya sa chicken nugget. Kaya hindi din talaga kami nawawalan nito sa fridge. Kasi lagi talaga tong hinahanap ng twins.
kasi tinry
Try nga din pala nila ulit ngayon yung mga alphabets. At binabasa pa nga.
V S B P X M E W. This is V. I was turkey dinosaurs.
Iniwan ko na muna sila dyan kasi maalam na naman kumain mag-isa yung dalawang yan.
at
Bumaba na ako para magdiretso ng luto.
papakulo
Pakulo nga din pala ng tubig yung kanilang dad kasi ang kakainin niya today ay pasta.
di
Sa mga nagtatanong kung kumakain ba siya ng Filipino food, minsan lang.
sa nagustuhan
Gusto niya yung Pinoy spaghetti, menudo, tsaka crispy pata.
min
Minsan kumakain din siya ng pansit. Pero yung mga seafood, mga sinigang, hindi niya talaga type.
pero
Ito nga din pala yung gabi na nagawa kami ng tanghulu.
ito nasa
Sa previous video kung hindi niyo pa napapanood.
od
Nakakatuwa nga din dito kasi nilalayo ni Charlie si Chino dun sa stove. Baka daw kasi mapaso kasi nga may kumukulong tubig doon.
baka inaantay
Antay lang namin dito matapos yung kanilang daddy na magluto para may space na at maluto ko na yung aking mussels.
para
Fast forward, ito na nga't nagigisa na ako ng bawang, sibuyas, tsaka yung kamatis.
and
Naglagay nga din pala ako ng luya. Ito nga pala yung itsura ng nabili kong tahong.
ya bale
Bale, 2 pieces na pala siya sa loob.
dalawang
Dalawang plastic na inilagay ko kasi puro shell naman yan, kukunti lang yung laman.
at
Tamang-tama nga at mukhang mapapasarap ang kain ko nito.
naglagay
Lagay na ako ng 2 baso ng tubig.
and
Nagdagdag din ako ng iba't ibang pampalasa. Nung kumukulo na ay nilagyan ko naman ng spinach.
nung
Ito talaga yung naging alternative ko dito for malunggay.
and
Finally, ito na nga at luto na ang Aking tinolang tahong.
Tinik.
Tikman ko din muna at tamang-tama na yung lasa. Lasang Pinas na nga itong aking ulam for today's video.
Sa. Gusto.
Gusto ko talaga laging humihigop ng sabaw na ganitong sobrang init pa.
Perfect.
Perfect na perfect sa mainit na kanin.